So ayan mga lods, ano, magandang tanghali na. Katatapos lang nating mananghalian, ano. At ito nga, kwento ko lang yung halos 2 linggo na yata na hindi nakakakain na naman ng bird seed, crack corn, or floating o pellets yung mga alaga ko, no? So nagdadasal naman ako kay Lord na sana matulungan niya na ako. Sa pamamagitan nga sana ng reels na to, ibigay niya na. Pero sa ibang bagay niya pinadaan, ano, mga lods. So kahapon, hindi ko man naalintana, nag-aalaga ako ng apo ko dito, ayan, nakaduyan. Pinuntahan ako ng tito ko na, yun na nga, yung isang politiko eh mamimigay ng pamasko at ang kanyang mga team. So ayan, pagpasok mo sa location, bago ka umupo, meron kang pipirmahan at bibigyan ka ng dalawang maliit na papel na may numero. Isa sa kanila doon sa Tambiolo at isa sa'yo. So ang daming ventilador, 200. Pero hindi ako nakakuha. Panalangin ako ng panalangin. Sana ventilador na lang. Kung ano, ibebenta ko na lang. Or nung maubos yun, pera naman. Sana manalo ako. Hindi na naman. So, huling-huli, bigas na lang mga lods, saka yung bagoong isda. Wala na akong maisip na ano kung ano, yung bigas, tigli 5 kilo. Yun. Siguro, bigas na lang yun. Ipapakain ko sa mga alaga ko, ano. Nabunot tayo doon sa bigas. So, ayan nga yung bigas, mga lods. May politiko sa likod yan, hindi ko na lang ipapakita, ano. So, ayan. At hindi na rin ako magbabanggit ng mga pangalan, ano. So, ayan. 5 kilo yan, nakuha natin na bigas. At ang sunod, ito. Pauwi na lang kami, ayan. So, ayan mga lods, ito yung naging daan upang tayo ay may pambili na naman ng pagkain ng mga alaga natin, ano. Ayan. Hindi ko na rin po babanggitin kung magkano laman nito, ano. Ayan.
Malaki po yung sobre. Kayo na lang po mag-isip. Malaki po yung sobre. Diba? Kung hanggang dito lang yung sobre, pwedeng dilaw lang yan, di ba? Kung ano, alagpas, alam na. <laughs> So, paano, mga lods? Ito po yung pamamaraan na naibigay ng ating tulong ng ating Panginoon para sa akin. So, ayan. Meron tayo 5 kilong bigas. At meron na ako para sa mga alaga ko. Thank you po, Lord. Thank you. Yun lang, mga lods. Follow for more. Like and share.